Good Monday morning, rush hour, oh. Sinakop na nila ang lahat ng linya. Siyempre, pag ganyan, unawaan na lang mga kadiskarte, di ba? Adjust na lang tayo. Di ba? Mga katabi, tabi na lang. Alangan naman salubungin mo pa yung mga tao na yan. Di ba? Unawaan na lang. Bigayan na lang sa kakalsadahan mga kadiskarte. Malagay man tayo sa sitwasyon na ando tayo yung sa kabila, eh uunawain din tayo ng kasalubong natin. Nakakagilid pa naman tayo eh. Yun. Shoutout mga kadiskarte. Bigayan lang po tayo sa kakalsadahan at unawaan. Lagi po natin tandaan na let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking.